What is up guys? So ngayon ay magkakarga tayo ng mga buko juice sa ating minivan. Ayan. So bali six hundred pieces or six hundred bottles yung ating ikakarga mga boss. Ayan. So tatlo lang kami, yung jeep ko at saka yung bayaw ko mga boss. So nandito kami ngayon sa Kalasungay, Malaybalay City, Bukidnon.
Ah, dali wen.
So ayan, medyo malakas yung ulan mga boss. Ayan, kukuha pa kami. So ito yung loob mga boss.
Wen ako wen.
Medyo malakas yung ulan dito mga boss. Lalo na sa ano, sa sentro ng Malaybalay City. Ayan ako, kumakaway pa. Malakas ang ulan.
Bisa ba ako sabi?
So ayan mga boss, diba? Sobrang sulit ng minivan.
Ako ni og ito na may pareho na.
Kahit anong gusto mong gawin, pwede pang pasyal, pwede pang pamilya, pwede pang negosyo, or kahit anong gusto mong gawin. Basta kung anong gusto mong gawin, pwede. Pwede ding camper, camping van or mini minivan camping or kung ano mang gusto niyo itawag.
Dali na pa ni diri.
So yan, dalawang sako na yan mga boss. Yan, medyo nag
Pakita tong karga.
wave wave pa ako dyan. So, you, so yan yung mga buko juice natin mga boss. Sobrang sarap niyan.
Mo na mong karga mga buko.
six hundred pieces. Yan, kumukuha pa yung kasama natin doon sa loob kasi kulang pa.
three, six hundred ka buko og isa ka babae.
Tatlong sako lang yan, kayang-kaya. So ayan yung kasama natin.
six hundred ni kabuok.
Ha? six hundred.
Pila lang ko prani.
Ambot.
Lami ra ba kani Mash?
Magkarga mig buko.
Meow. <laughs>
<laughs>
Meow, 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 meow.
Pila ka ka buok ang sulod ani? Pila ka sako tong una? Katong What's up, guys? Ah, good morning is na to.
Sarado dayon.
Dili na yabo? Eh, pakuha na giso, uy.
So, ayan lang mga boss.
Oh.
Ala, ana pa yung.
Thanks for watching.
Ano dire? Mura dito.
Babush!